Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito guys ay pag-uusapan natin muli itong mga piso na Rizal na ito. So bakit ko inuulit itong uh, content na ito guys? Kasi marami pa rin nag-aakala na itong uh, piso na ito ay uh, merong mataas na halaga or uh, milyon-milyon yung halaga dahil sa mga kumakalat na mga videos na nagsasabi na ito ay mahal na coin. Pero ang totoo guys ay napaka-common itong coin na ito. So ito yung piso guys na nickel. Ito'y kasama sa Filipino series. At uh, itong coin ito ay may year na nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four. So meron akong hawak dito guys na nineteen seventy-two. Ito isang coin na ito. At saka nineteen seventy-four. So kung uh, mapapansin niyo guys, kung uh, may mga nakikita na kayong mga post nito na nagtatanong kung magkano, is uh, most probably itong coin na ito ay binebenta lamang ng per kilo or per piraso or maramihan guys, no? Kasi itong coin na ito ay napaka-common at napakarami natin ganitong coin guys. So maaring tumaas ang uh, value nito guys, approximately mga around one hundred fifty pesos kung ito ay uh, uncirculated at saka naka-blister pack. Pero uh, yung mga iba guys na ano, na minsan no, nakasako-sako or uh, balde-balde na mga ganitong piso is minsan na ibebenta pa rin ng uh, five pesos each, ayan, or seven pesos each, depende sa kondisyon. At syempre depende na rin sa bumibili. Pero in general guys ay napaka-common itong coin na ito. So wala pong katotohanan na itong coin na ito ay may mataas na value. So maaring yung mga parents nga natin guys or uh, mga lolo't lola natin ay maraming naitabing mga ganitong coins. So may kumalat din noon na meron daw na nineteen seventy-one na ganitong coin na uh, mahal yung presyo. Pero sa bandang huli yata guys is uh, parang inalter lang yung uh, surface ng uh, kabilang side na ginawa itong nineteen seventy-one. Tapos meron itong uh, parang logo ng uh, parang uh, libro na may torch, no? So yun guys is walang katotohanan. So itong coin na ito guys ay very common. Ayan, per kilo nga minsan ang bentahan nito guys. At uh, minsan per piraso gaya ng nasabi ko. Pero masyadong uh, kumbaga mababa, na, mababa yung kanyang presyo. So huwag kayong mag-expect guys na itong coin na ito ay milyon ang halaga. So huwag po tayong maniwala sa mga ibang uh, uh, videos, no, na nagpapakalat na mahal ito. Merong ibang ganito guys na mga error coins. I think kung na napanood nyo yung sa uh, Pinoy Pawn Star na may ano siya dito guys, no? Parang uh, clip or parang may tapyas siya dito. Uh, ganito yun guys na piso na Rizal. Ayun, may, pwedeng ano yun guys, no? May medyo may mataas na halaga pero hindi aabutin ng milyon yun. Siguro nasa ten to fifteen thousand lang yata yung uh, pagkabenta doon, no, kay Boss Toyo. Yung uh, graded kasi din yun guys, no, yung coin na yun. So sa mga coins guys, uh, mga error or mga gold coins, silver coins, ayan, once na graded na yan, ay uh, tataas talaga yung presyo niya, no. Pero yung ibang coin na ano, hindi naman talaga sobrang taas. So depende pa rin kasi talaga sa kondisyon ng coin, sa grade ng coin. Tapos syempre nandun na rin yung uh, metal content, no, kung yan ba ay gold coin. Tsaka syempre yung history ng coin. Mintage, ayan, napakahalaga din yan. So yun lamang guys ang uh, masasabi ko guys uh, para sa video na ito. So itong uh, Rizal nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four ay mga common coins lamang. So wala pong katotohanan na ito'y binibili sa mataas na halaga. So wag po tayong maniwala doon. So muli guys, maraming salamat sa panonood.